Ayan, sinuserve na ni ate yung libreng goto para sa mga nakasuporta kay Kuya Oliver. Ayan mga boss. So mga bossing, dahil fiesta nga ngayon dito sa San Juan, ay libre na ni Kuya Oliver itong goto niya, itong Goto Batangas na dinadayo dito.
Pata yan, pata ng baka.
Kuya Oliver, balita ko, libre to ngayon ah.
Oo, pakain natin to sa ating mga kagotong nagtitiyaga lagi pumunta rito sa atin.
Ano? Nakakatuwa, hindi namin alam na libre. No?
Hindi namin expect na fiesta pala dito ngayon.
Hindi namin na na-expect. Nandun. Eh! Happy Fiesta! Thank you! Happy Fiesta! Hi mga bossing, ayan. For today's video nga ay nandito kami sa Kuya Oliver's Gotohan dito sa San Juan. So napakadami kasing nag-comment na balikan namin or puntahan namin ni Asian Pakboi yung Kuya Oliver's Gotohan. So pupunta tayo ngayon dito at titikman natin ulit yung Kuya Oliver's Gotohan for the third time. Tatlong beses na akong pumunta dito. So ngayon, kasama ko naman si Asian Pakboi syempre at si Romnick, si Boss Baby at saka sila Ate Gemma doon. Magandang araw! Kuya, fiesta pala ngayon!
Magandang araw po. Yes, ma'am.
Ganon kabait si Kuya Oliver.
Oh, yun, ang ano.
Lahat to ay libre.
Oh, libre po lahat.
Libre ngayong araw. Libreng goto gar.
Medyo
Makakatikim ako ng libre ngayong araw.
Siyempre, libre.
Oh. Parang nakita ko sa kanila. Ayan o, tingnan mo.
Ay, gagi dala ko.
Kaguta, saglit lang po.
Tingnan mo.
Kuya Oliver, pinapalambot na natin ang balat.
Ito siya. Ito yung balatgar. Eh. <laughs> Grabe dito, no? Sobrang ano dito, sobrang dinadayo talaga to. Tsaka sobrang sarap. Hindi naman ako babalik dito ng pangatlong beses kung di masarap to mga boss. Kaya dapat sinusubukan nyo.
Pag normal day po eh yan, makikita nyo malaking gayat na ngayon eh, para madaling i-serve.
Oo, malaking gayat. Sa ngayon kasi
Ayan eh. Sige, pare Pakboy!
ngayon, medyo maliit lang yung hiwa since free siya.
Pare Pakboy!
Hello po.
Oy, boss, magandang umaga. Ano, Oliver?
Good morning.
Magandang umaga, magandang umaga, Kuya Oliver. Boss Day po.
Uy, ilang 3 times na.
Three times, pangatlo po, pangatlo.
Oh.
Si Pakboi po, first time.
Bilang ko na.
Ito, dati si Pakboi. Gar, si Kuya Oliver. Ayan, ang nasa likod ng napakasarap na goto dito sa
Lagi ko napapanood sa
Pleasure po
Batangas.
YouTube eh.
to, ano. <laughs>
Sabi ko nga, Kuya Oliver, di ba, nung pumunta ako dito, hinahanap mo si Pakboi. Oh, ito na, dinala ko na.
Oo, oh, kaya nga, eh, salamat.
Ayan na, dinala ko na si Pakboi.
Magbabari kami ni Pakboi mamaya, Pakboi.
Bay, magbabarik pala.
<laughs>
Alam mo yung barik dito sa Batangas?
Oo.
Ano yun?
Bay, magiinom.
Ay, magiinom.
Iyon! Alam din.
<laughs> Alam na alam, Gara.
Basta usapang inuman.
Alam mo na.
Alam na natin yan.
Ayun, no? Tignan mo kung gaano kadami yan.
Mga pata yan, pata ng baka.
Kuya Oliver, balita ko, libre to ngayon, ah.
Oo, pakain natin to sa ating mga kagotong nagtitiyaga lagi pumunta rito sa atin.
Ayun, no? Nakakatuwa, hindi namin alam na libre. No?
Hindi namin expect na fiesta pala dito ngayon.
Hindi namin na na-expect. Nandun na po kami sa San Juan sa dulo.
Idol, libre. Oo, sir, walang bayad ho yung ating guto ngayon.
<laughs>
Dito ay pare-patay-patay dito sa atin.
So, ito yung balat ng baka.
Opo, balat po ng baka. Oo, ma'am.
So mga bossing, sa totoo kasing in-order natin dito, sobrang laki ng serving ng mga baka nila. But this time, dahil libre nga to, para sa mga tumatangkilik dito sa Kuya Oliver's, dahil piyesta dito ay nililimitahan lang para mabilis nating ma-segregate o maibigay sa mga sumusuporta kay Kuya Oliver's. Gar, tara na Gar, dali! Gar, may minudo! Piyesta pala ngayon, tara dali, sama mo ko.
Ang minuto. Ano ka ba?
Ay, hindi, masarap kasi minudo, di ba? Dito sa Batangas. Oh, eh piyesta nila, nakakita ko minudo. Kakain ako. Tara na, Gar, dali.
Oliver magluto ng ibang minaw.
Ibang, <laughs> yo, no?
Hindi goto lang.
Ano po ito, kuya?
Ah, putsero nga Batangas. Yan.
Putserong Batangas. Ay, kasarap. Oh, talya-talyase. Ito po ang handa nyo ngayon.
Oh, yan, ating handa ngayon.
San Juan, fiesta.
San Juan, San Juan, oo.
Ha, apritada. Akala ko.
Tada naman yan, ha.
Ay, kasarap, oh. So mga bossing, nakita nyo naman na may ibang niluluto si Kuya Oliver's dito sa Gotohan. So nakakatuwa lang ng mga boss na at the same time, yung Kuya Oliver's Goto natin is libre sa labas. Tapos ito mga bossing, nakikita nyo, nagluluto sila ng iba't ibang klaseng putahe ngayon dahil fiesta nga dito. So ayun siya, Pakboi, tignan mo. Ayan.
Ah, akala kayo ng talyase, ah.
Matitikman mo daw yung ibang putahe ni Kuya Oliver. Kalaki ng talyase talaga, kaya tignan mo naman, oh. Kapag hinalo, hirap na hirap eh yun. Alam mo si Kamang yan.
Ah.
Ganyan kalaki katalyase eh. Oh. Ayan oh. Kasarap, Gar.
Ang hirap kaya magluto sa ganyan kasi tansyahan yan eh.
Oo.
Pero kay Kuya Oliver,
Kaya kay Oliver, wala.
Nagkahanap.
patitikimin ka daw niyan.
Basic lang kay Kuya Oliver, oh.
Oo naman.
Basic lang. Tignan mo naman. Oh.
Be, parang ano, yung witch na naghahalo na.
Uy, uwa.
Huy! <laughs> Imagination mo, no?
Siyempre, bata ako eh.
Ayun.
Hindi lang alam.
Magdisuka nga pala, kuya. Ha? Magdisuka.
Sarap.
Sarap! Putserong Batangas.
Yan ang pochero.
Putsero Batangas yan.
Oh, ayon.
And doon yan. Menudo.
Yan ang apretadang Batangas.
Apretada.
Apritada pala, apritadang Batangas. Tapos ito, putsero, mga boss.
Ay, sarap.
Excited ka na? Hindi mo na ito, naglalaway ka na eh.
Ayoko tumingin, ayoko tumingin. Kaya,
Naglalaway ka na eh. Masarap, oh. Napakadami, Kuya Oliver. <laughs> Ay, grabe, Pakboi, kadami. Tingnan mo, oh.
ay.
So, binigyan tayo ni Kuya Oliver's ng handaan nila dito sa piyesta. Grabe. Hindi namin in-expect ni Pakboi na piyesta. Alam kong piyesta, pero hindi ko alam na ganito sa San Juan or ganito kala Kuya Oliver ngayon. So, di namin in-expect to na piyesta dito.
Ito magugustuhan ng
So, ito, titignan natin. Hey! <laughs> Nakikipiesta sa Batangas ang Pakboi! <laughs>
Happy Fiesta San Juan.
<laughs> Gar, masarap, Gar. Gar, masarap. Masarap talaga kapag nakikipiesta kami ng biglaan. Ganito pala, no? San Juan, happy fiesta. <laughs> Kuya Oliver's, thank you. So, nasa Kuya Oliver's Gotohan kami at nakikipiesta kami nila Asian Pakboi.
Aba.
Sarap. Tikman natin. Ay, mga kumuha na ba tayo? Mga kumuha na. Lagi ako pumupunta dito mga bossing, pero puro goto yung lagi ko natitikman na luto ni Kuya Oliver. Ngayon daw ay matitikman ko yung ibang putahe niya na niluluto. So, ito yung apritada nila. Ma.
Oh.
Apritada. Gar, ang sarap. Ang sarap makipiyesta sa Batangas.
Mamaya.
Grabe ang handaan.
Mamaya tayo mag-usap. Galit-galit muna tayo.
Mamaya na lang daw. Sige na. Sige mo.
Galit-galit muna tayo.
Sige, kain ka muna. Parang di ka pinakain ng 5 beses kahapon ah. Diba? Ayan, sinaserve na ni ate yung libreng goto para sa mga nakasuporta kay Kuya Oliver. Ayan mga boss. Grabe, ang dami nila oh. Hello po. Ayan na yung libreng goto galing kay Kuya Oliver oh. <laughs> Happy Fiesta! Thank you! Happy Fiesta! <laughs>